So yan ang ating ulam ngayon, guys.
Wow!
Yan. Titilaok! Titilaok! Papaya.
Nice!
Yan, papaya. At saka titilaok, sabi ng manok, "Gising, gising, batang tulog. Ang namulat ay manok. Nok, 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 titilaok, titilaok." Yan. Ang ulam natin ngayon tanghali, guys.
Oh my God.
おいしい。
A few moments later.
So, yan na guys, ang ating tinolang titilaok. So, pwede na tayong magsabaw-sabaw, guys. So, yummy yummy na naman. God bless na naman ngayon ang ating ulam, guys.
Yes!
So, pwede na tayong kumain, guys. Magsabaw-sabaw tayo kasi maraming sabaw. So, God bless all.